Hello, hello, annyeong. Annyeonghaseyo mga Ka-Pacham. Andito na ang pinadala ng ating sponsor for the day. Sponsor ng ating foodie. Ha? Salamat, MK, Manager Kid, soon to be MK, Married Kid. Yun, adulting na ang ating kid. <laughs> Salamat, Kid, ha? Manager Kid from Daddy Hans Diner. You know, Imus Cavite, kompleto, may rice pa. Best silog in town, in Cavite. Cavite. Yun. I-pronounce mo ng maayos kasi, Sir Janus. <laughs> Yun, salamat po. Ha, kompleto. Order na, pa-deliver na po kayo. Lalamove, Food Panda, Daddy Hans Diner.